Guys, ah, sabi nga, lahat tayo ay may opportunity. Pero di lahat ay nagkakamit na opportunity na yan. At kaya pag tayo ay nandyan na, ah, tulad example, ah, security tayo. Kapag ah, tayo ay naka-duty na, alagaan po natin yung opportunity na binigay sa atin. Kasi ano yan eh, kliyente, agency, pagka nagkamali ka ng once, ay madali ka mapalitan. Kahit sabihin nyo, malakas ka sa kliyente, malakas ka sa agency, void yun pag hindi mo inalagaan talaga totally yung post mo. Kasi, ah, sabi nga, sa security, wala tayong pinakasalan na pwesto. Kaya huwag tayo maghihimutok kapag inalis po tayo dyan. Kasi talagang yan ang nature o magiging call natin as a security guard. Di lang naman yan sa security guard, lahat yan eh. Ah, sa ang office o saan ka nagtatrabaho, may possible talaga na ganyan mangyayari. Kaya huwag po natin dadamdamin kapag ikaw ay N R T O, mag-report ka na lang din. Magano ka na, harapin mo yung new journey mo. Ah.